Huwag kang magsusuot ng puting damit kapag pupunta ka sa gubat o ilog. Mga kaibigan, ayon sa post na to ay pumunta raw ang magkakaibigan na to sa isang ilog sa Maragondon, ngunit may isang matandang babae ang lumapit sa kanila at pinagbawalan silang maligo dito at galit na pinaalis sila dahil wala raw silang kasamang matanda. Sinigawan pa daw sila nung matanda na, umalis na kayo, nakaputi pa naman kayong lahat. Alam nyo ba na may isang lumang paniniwala ang matatanda sa probinsya na iwasan na raw magsuot ng kulay puting damit kapag pupunta sa mga ganitong lugar dahil makakapag-attract daw ito ng engkanto, espiritu, laman lupa at iba pang bagay na hindi nakikita ng ating mga mata. Sa takot ng mga kabataan ay umalis na lang sila at ang nakakapagtaka dito, paglingon nila ay bigla na lang nawala yung babae.
Body, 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 I, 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 I.